Every time I train myself because of you.
Mga ilang araw na nga rin akong nag-iisip na magpagupit ng buhok mga mi, pero wala nga talaga akong panahon. Kaya naman ngayong araw, sabi ko pagkatapos nga ng trabaho ay dadaan ako sa salon para magpagupit. Actually mga mi, sobrang dry na nga nitong buhok ko kaya matagal ko na nga rin sanang gusto magpa-treatment. Pero dahil sobrang mahal nga talaga dito at keratin pa nga lang, nasa three hundred dollars na. Pero dahil pauwi naman nga kami ng Pilipinas, kaya sabi ko sa sarili ko ay doon na nga lang ako magpa-treatment ng buhok dahil five thousand pesos mo nga ay maganda na yung buhok mo. Anyways mga mi, sabi ko nga kay Daddy Afam, pagkatapos ko ng trabaho ay dadaan muna ako sa salon para magpagupit. At habang ginugupitan nga ako ni ate ay panay naman yung kakatingin ko sa kanilang brochure. At bigla ko ngang napansin na meron din silang highlights na nagkakahalaga ng one hundred fifty dollars para sa mga short hair. At sabi nga niya sa akin ay nasa two hundred fifty dollars daw kapag nagpa-highlights ako ng aking buhok, pero including na nga daw yung pagpapagupit ko. Bigla ko ngang naisip mga mi, magma-Mother's Day naman bukas, kaya bakit hindi? Char! Anyways mga mi, ginaw ko na nga yung pagpapa-highlights ng aking buhok at alam ko na magtataka nga talaga si Afam kung bakit pagpapagupit lang ay inabot ako ng tatlong oras. Pero ang plano ko nga talaga mga mi, pag uwi ko ay sasabihin ko na lang kay Afam na wag niya na akong bilhan ng Mother's Day gift dahil haya nagpa-highlights na nga ako ng aking buhok. O diba mga mi, hindi ko pa nga alam kung talagang may regalo siya sa akin, pero syempre dapat advance tayong mag-isip. Ganun, char! Anyways mga mi, wala na rin naman kasing magagawa yung mga asawa natin kapag tapos na, diba? Pero mga mi, kapag nagalit nga si Afam sa akin pag uwi ko ay huwag kayong mag-alala dahil nakaredy na rin naman yung maleta kung talagang pauuwiin niya ako sa Pilipinas dahil sa gastos at sobrang kaartehan ko. Charing. Pero alam nyo ba na hindi ko nga talaga alam kung matatawa ba ako or matutuwa sa bagong hitsura ko mga mi? Dahil first time ko ngang nagpakulay ng ganitong kulay ng buhok at nasanay nga ako sa simple na kulay brown lang. At habang nagda-drive nga ako pa uwi ay nasusulyapan ko yung sarili ko sa side mirror at napapatanong na lang ako, ano ba tong ginawa ko sa sarili ko, oy? Natatawa talaga ako sa hitsura ko mga mi. And one more thing mga mi, alam nyo ba na pag uwi ko ay syempre nasya ko yung mga tao sa bahay. At alam nyo ba kung ano lang yung nasabi ni Afam? Ano nga daw ba yung nangyari sa buhok ko? Bakit naging kulay blonde na daw? Alam nyo ba mga mi, nasanay na talaga ako na hindi talaga ako pinupuri ng aking asawa. Never man yan ako pinuri, gaya na lang ng you're beautiful, you're pretty, or kahit ano mga sweetness ng mag-asawa na napapanood natin sa movie mga mi. Sa totoo lang mga mi, sa action speaks louder than words na nga lang talaga ako kumakapit. Char!
Anyways mga mi, kung natawa or natuwa man nga tayo sa bagong hitsura ko ngayon, wala nang atrasan to mga mi, dahil napasubo na nga ako at kapag pinalitan ko pa yung kulay ay sobrang mahal na. So ano mga mi, bagay ba? Char! Anyways mga mi, hanggang dito na nga lang ang aking mini vlog for today. Thank you so much for watching and see you in our next vlog. Bye!